Hello mga Balak Bolero! Welcome to Turkey! Andito po tayo ngayon sa Istanbul at ipakikita ko po sa inyo ang mga sights and sounds dito sa Istanbul. First time rin po ako ngayon napunta rito at ito po ang makikita nyo po, ang dami po ritong mga mosque. Mga mosque. Kaya mamaya maglilibot tayo at makikita ko po sa inyo ang Spice Bazaar at ang Grand Bazaar. Tara na po, simulan na po natin ang ating biyahe.
Ang unang lugar na pupuntahan natin ay ang Eminönü. Kung kayo po ay pupunta ng Grand Bazaar, dito po ang babaan ng bus. Isa po itong park na nasa tabi ng dagat. Marami pong makikitang restaurants dito, kaya napakarami po ng tao. Tatawid lang po tayo ng kalsada at andun na po tayo sa Spice Bazaar. Ito na po yung entrance papunta dun sa Grand Bazaar. Maglibot po muna tayo dito sa park. Ito po ang Yeni Cami Mosque. Napakaganda po nito, lalo na po sa gabi pagbukas po yung kanyang mga silaw. Napakaganda talaga. At marami po rin mga street foods dito. Mahilig po sila sa kastanyas at sa mais. Ito naman po ang ticket booth para sa Bosphorus Strait Tour. Gumawa po ako ng separate na video sa tour na ito. Kita nyo po, yan po yung mga barkong gagamitin dun sa tour. Ito po ang isa sa mga entrances ng Grand Bazaar o ang binanyagang first shopping mall in the world. Ito po ay binuksan noong 1481. So, hindi pa po nakakarating si Magellan sa Pilipinas. Bazaar na po ito. Napakaganda po rito sa loob at malinis at well organized. Nasa taas ng hill po itong Grand Bazaar. So kung galing kayo sa Eminönü Bus Station, Talagang aakyat po muna kayo bago makarating dito. Pero may masasakyan rin pong Metro Rail mula dun sa bus station. At dun na po kayo ibababa sa taas ng hill para hindi na mahirapang umakyat dito. Sari-sari po ang mabibili rito, tulad po ng mga souvenirs, clothings, jewelry, pagkain, lalo na po yung paborito nilang dessert, yung baklava. Hindi po lahat ng shops ay nandito sa loob ng building na ito. Mas marami nga yung shops na nasa labas. Laganap po rito ang mga branded fakes. <laughs> Tulad ng mga designer bags, shoes, clothings. May nakita nga ako na Lacoste na t-shirt, 300 pesos na lang. Napakaluwag talaga ng bazaar na ito. Aabutin ka ng isang araw bago malibot mo lahat. Ito ang view ng Grand Bazaar mula sa Golden Horn Bridge. Nagpunta po ako rito kasi dito po ako sasakay ng Metro Rail papauwi sa Airbnb tinitirhan ko. Nakakita na ba kayo ng Metro Rail Station na nasa gitna ng tulay? Dito po sa Turkey, sa Istanbul nyo po makikita yan. <laughs> Sana nagustuhan nyo po ang video kong ito. Huwag pong kalimutan na mag-like, share at subscribe. Salamat!